Woo! Ganda ng view. Hi! Lakad na. Medyo nahirapan ako maglakad paakyat. Kasi pataas. Hindi na ayos yung daanan. May dala kaming baon. Para kung sakaling magugutom kami, may makain. Diba? May maidampot. <laughs> Aray. Ay, Diyos ko. Wah. Madamo na rin. Oh, may bunga na yung lansones, pero hindi pa siya pwede kunin. Oh. Ayun. Hindi pa pwede. At least, may bunga na yung lansones. Diba? Kapagod. Wow, man. Parang namamatay yung mga ibang puno ng ano, niyog. Hindi ko alam kung anong kumakain dyan na yung maliliit na lumilipad. Ano, namamatay yung mga dahon. Okay. Narinig nyo ba yun, ha? I heard parang may ilog sa baba. Ah, meron nga. Pero grabe oh. Katakip na. Watak. Wasak dahil sa ano, lakas ng ano, ng isang araw, bagyo. Umanod na yung mga bato pababa. Ayun, dito na.
Ano ay, sa trabaho.
Ayun. Nagalinis ang baby girl. Ayun, makalat, madumi. Madaming mga dahon.
Apoy, gawa ng apoy. Imbes na usok, kasi para sa lamok, naging apoy. Umapoy.